Sa aming paglalakbay patungo sa isang matandang tinutulungan ng team ay may nadaanan kaming bahay kubo. Tagpi-tagpi na rin ito. Nakatira raw dito ang nag-iisa na sa buhay na lalaki at ang tanging trabaho ay ang paggawa ng kopra. 3 hanggang 4 na buwan bago masundan ang pag-harvest ng mga niyog at ang maliit na kita, iyon ang pagkakasyahin niya sa loob ng 4 na buwan. Nasaan ang kanyang misis? May pamilya ba si kuya? May puntahan din tayo dito. Saan?
Parang
Ano? Kuya! Kuya! Kuya, wag po! <laughs> Kuya! Hi, kumusta? May isang duko. Ay! Ikaw yung kahapon?
bagong abot, boss.
Halika, halika. Ay, sige, puntahan natin. Bagong dating ka?
Oo, doon ako sa babaw, oh.
Anong ginawa mo doon?
Yung tawag ko ano, hampang git game.
Ha?
Hampang.
Naglaro ng brick game?
Oo, cellphone.
Sino kasama mo dito?
Ako lang isa.
Oh. Wala kang asawa?
Namatay na.
Oh.
Namatay na ang asawa ko sa 2019.
Wala kayong naging anak? Anak po, wala kayong anak?
Wala. Tatlong dagon lang imaw mangkaron sa dayang Oktubre.
Dito
Oktubre imaw size mo naman namatay.
Dito siya namatay.
Doon ito sa pila.
Sa kabila.
Oh, naglipat lang ako diyo.
Uy, hindi pa maayos yung bahay mo ngayon. Ikaw lang Ha?
Eh, walang pira. Walang pira. Dalawang bisis yung ospital yung asawa ko. Kaya may cancer.
Naubos yung ano mo? Oo.
Eh,
Kaninong lupa ito?
ha?
Kaninong lupa?
Ay, Sir Kidon.
Ay, isa lang din. Yung may-ari din doon.
Oo. Oo.
Oh, mabuti pinatira kayo dito. Oh.
Eh,
Mabait ng mga tao yan.
kaya wa abi ako iya sir hay kapamugon abi ako.
Oo. Pamugon ikaw.
Oo, ay kasapsap lapil, magabantay niyog, ay kung magtubas mo ng niyog ng maglingkad, bakit magpugas?
Mm. Oo. Oo. Oh. Saan yung trabaho mo dito? Ayan ah. Saan yung mga niyog-niyog mo?
Ayun oh, maraming
Ano yun doon oh?
Ha?
Ano rin yan doon?
Yung tangkay ng baboy.
Ah, may alaga ka rin?
Oo, namatay.
Namatay rin? Bakit namatay?
Sa ulan.
Sa ulan.
Wala nang baboy ngayon.
Wala na ka ng baboy.
Wala.
Namatay yung baboy mo sa ulan. Dahil walang bubong din siguro.
No, lubong.
Walang bubong?
May bubong.
May bubong.
Oo.
Oh.
Dali lang mga tatlong dag-on ako ya. Ay, yung at.
Saan? Paano ka natutulog?
Dito.
Ipinakita niya sa amin ang kanyang sitwasyon. Pagsapit ng gabi, nilalatag niya raw ang kanyang munting kumot at lumang unan. Ganito ang kanyang sitwasyon sa pagtulog.
Pusa lang ang mga kasama mo.
Oo.
Yan, pag ganyan lang ikaw.
Tabunin.
Tapos ito, inaano mo, itong,
Oo.
Trapal.
ayan. Good night, ganun na. Ay. Ano ba ito nung Joseph? Parang marami tayo dito dapat pagawaan ng kahit ano.
Mapapalaban tayo dito, sir.
Mapapalaban tayo dito sa barangay na ito. Parang ang daming nangangailangan dito. Anong ulam mo?
Nagkain ka na?
Tingnan.
Yung salmon, ito ho.
Ano, buksan mo nga.
Ay.
Ah, yan yung ulam mo ngayon.
Pala ang sa
Oh, tapos yun, ano yun?
Kanin.
Wala. Pilis.
Ah, bilis.
Wala na.
Pilis.
Laman.
Tapos ito oh.
Sardinas.
Ayan, ayan yung ulam mo. Anong kumpletong pangalan mo po?
Ha?
Kumpletong pangalan mo si
Sharwin Sabino.
Arwin Sabino.
Sharwin Sabino.
Sharwin Sabino. Ilang taon po kayo?
39.
39 years old. Saan, taga saan yung mga pamilya mo?
Doon sa Minuro.
Oh, sa Minoro po.
Minuro Pitmen. Gusto ko abi mag-isa.
Bakit po?
Di, maganda yung mag-isa eh.
Oh, pareho kayo ni Lola doon sa taas, oh.
Tahimik. Oo.
Dapat magsama na lang kayo.
Di.
Ayaw mo?
Ayaw.
Hindi na ikaw nag-asawa ulit?
Ba?
Hindi ulit ikaw nag-asawa? Wala na ikaw plano?
Hindi.
Oo. Kung may pera ka ngayon, anong gagawin mo?
Bibili ko ng bigas.
Wala kang bigas. Uy, aba.
Tapos yung mga pako.
Ha?
Mga pako.
Lansang? Bakit?
Gusto ko yung mga palitan.
Oh, ito, ikaw lang mag-repair-repair nito pala.
Oh.
Oo.
Ito, picture ko
Wag mo munang i-anuhin, baka maano natin, magawa natin ng paraan ito. Mabigyan kitang mga materialis.
Opo.
Naririnig mo ako?
Opo.
Oo. Sige. Ay, abaw. Wala kang bigas?
Kunti lang.
Mabuti na lang itong ano natin.
May cellphone si Kuya. Picturean ko number. Sa'yo, Kuya, cellphone ko.
Saglit lang mamaya. Ah. Yan yung bigas mo. Ilang kilo na lang?
Mga dalawa o kantang.
Oo. Tapos bago ka makaano niyan, makabili ng bigas, grabe pang trabaho yung pagdaanan mo.
Di, wala.
Ha?
Walang trabaho.
Pag walang trabaho, walang bigas.
Oo, kung walang bigas, hanap ako trabaho.
Mhm.
Yung trabaho ko yung mga sapsap lapil,
Mhm.
gagab, tapos babantay ng niyog.
Oo.
Ay kung maglingkad abit mga 4 ng buwan, lingkad na, tapos maglingkad, bili ng bigas.
Oo. Ah, kada 4 na buwan ang harvest ng niyog.
4.
Saka ka lang doon makabili ng marami-raming bigas.
Wala.
Magkano ang kada harvest, mga magkano ang napipira mo?
Mga 1.5 lang.
Pinakamataas, 1.5.
1.5.
Tapos yung pagkakasyahin mo sa 4 na buwan din.
Oo, sa bibinta ko yung mga bigas, bili bigas, yung ulam, o yung ditong mga ano.
Oo. Oh, bibili ng bigas. Oo. Oo. Ah, ito oh, may 2,000 tayo dito oh, pang ano mo, pangbili mong pangailangan mo ha.
Salamat po.
Oo.
Salamat.
Welcome po. Oo. Sige. Bantayan mo rin yung lola mo doon ha, si lola doon sa taas ha.
Oo.
Oo. Magtulungan kayo dito. Sino pa ba magtutulungan? Tayong mga naghihirap.
Opo.
Kasi tayong mga kapwa pobre ang nagtutulungan halos eh, sa panahon ngayon ng pandemic, mga kapobre. Kaya sino pa aakyat dito sa kanila para magbigay ng blessing. Oo. Kaya ayan. Ito nadaanan lang namin ito dahil napunta kami doon kay Lola na tinutulungan. At talagang ang sitwasyon niya ay grabe, no. Kaya nga sabi ko kung hindi natin lahat masabay-sabay yung project eh. Kaso tayo ay dito sa amin, sa Pobreng Vlogger, yun ang pinagkakasya lang natin yung dumarating na pondo sa atin sa sweldo po namin. Kaya ganun lang po na Sinishare-share natin sa mga kababayan natin. Kasi yan naman ang promise natin sa Panginoon eh. Commitment na natin yan sa Panginoon na magtulong tayo. Sige ha, initial muna yaan.
Opo.
Mga pangtawid gutom na ano. Bili ka na kaagad ng isang sakong bigas, yung 25 kilos.
Opo.
Mga ulam mo dito. Kape, sardinas. Yan, bili ka na kaagad.
Opo.
Ha? Huwag kang mag-inom ha.
Opo.
Nagiinom ka?
Hindi po. Opo, sir. Di.
Ha?
Wala.
Wala kang bisyo?
Wala.
Ah, very good. Oh. Kasi pagka may pira ka, maraming magpunta sa iyo. Pare, inom tayo. Ganon.
Wala.
Oh, sige. Kaya bili mo na kaagad ng bigas. Okay? Mm.
Pwede, sir.
O, mag-alcohol ikaw. Kasi nag-ano ka ng pera eh. Ayan, sige. Oh, nagbubuyot ka ng pera, kailangan mag-alcohol. Tapos sini mo nga ginaano nga kuprasan, sini mo kuprasan. Sin imo nga kuprasan.
Dito lang ho.
Di ka ra? Sige, diretso kita ito.
Oo. Yung lahat.
Sige be, ito na naton.
Oo.
Una ikaw.
Ito, sir. Kunti lang to.
Ito yung ano, ito yung inaano mong mga niyog.
Yung ibang klase dito.
Saan ka naglilingkad dito?
Dito.
Oh. Ayan. So ito dito ka nag ano ng mga niyog.
Hmm.
Dito ka nag ano ng mga niyog mo.
Oo, dito.
Oh, so every ano lang to, kada 4 na buwan lang.
To, apat.
Oh.
Kada kita mo 1.5.
Kami. 1.5 ang kinikita. Pagkakasya niya sa 4 na buwan yung 1.5 kasi bago mag-harvest to.
Hmm. Sunod man buwan, di man nato masayran kung mataas man yung presyo.
Ah. Oo. Ganun pala.
Hmm.
Yung niyog na ito hindi sa inyo. May kahati dito yung may-ari siyempre.
Ito may-ari.
Mm.
Si Sir Kidon,
Oo, may yung 1.5 yun na yung pinakang parte mo.
hati sa buwan yung sa 1.5.
Yung 1.5 hahatiin pa po.
O, hatiin pa.
Ah, so 750 sa iyo, 750 sa may-ari.
Oo. Oo po.
Oh. Ganun pala po. Ito oh, yung ano nila. Ito yung ano niya pala. Ganito yung proseso. So ngayon walang harvest.
Hmm.
Walang harvest ngayon.
Wala. Tagal pa.
Kailan pa ulit? Kailan?
Yung pan pa, yung December pa.
December. Oh, matagal pa kayo magkakapera.
December, mga nasa mga 5.
Oh, ganun po. Oh, siya. Sige kuya ha.
Opo.
Opo, sige po. Bye-bye po. Oo. Sige.